Si Ana sa Bundok Makiling, isang kwento ng pagmamahal at pangangalaga sa kalikasan. Sa isang maliit at magandang nayon sa Pilipinas, malapit sa paanan ng Bundok Makiling, may isang batang babae na nagngangalang Ana. Si Ana ay isang masigasig at mabait na bata na laging handang tumulong sa kanyang mga kaibigan at sa kanyang komunidad. Sa bawat umaga, bago pa sumiklab ang araw, si Ana ay nagigising ng maaga upang magsagawa ng kanyang mga gawaing bahay. Ngunit sa tuwing may libre siyang oras, hindi niya mapigilang isipin ang misteryo ng Bundok Makiling. Isang araw, habang si Ana ay naglalakad papunta sa ilog upang kunin ang tubig, napansin niya ang kakaibang ningning na sumisilip mula sa tuktok ng Bundok Makiling. Hindi na siya nagdalawang isip na maglakad patungo sa direksyon ng ningning na iyon. Sa paglakad niya, napagtanto ni Ana na ang ningning ay mula sa isang munting kuweba na nakatago sa gilid ng bundok. Tinanong niya ang kanyang sarili kung ano kaya ang lihim na bumabalot sa loob ng kuwebang iyon. Sa pagtahak niya sa masukal na daan, may narinig siyang mahinhing pag-awit na tila'y humahantong sa kanya. Hindi niya alam kung saan galing ang awit, ngunit tila'y ito'y nagpapalakas ng kanyang loob. Habang patuloy siyang lumalakad, napansin niya ang isang maliit na pinto sa gitna ng kakahuyan. Agad niyang pinasok ito at nadatnan ang kanyang sarili sa isang kamangha-manghang mundo ng mga engkanto at diwata. Ang kanyang puso ay napuno ng kasiyahan at hindi niya napigilang ngumiti. Ngunit biglang may nagsalita sa kanya mula sa isang sulok ng kuweba. "Sino ka at anong hanap mo rito?" bulong ng isang diwata. "SSC, ako po si Ana, isang batang taga-nayon," mariing tugon ni Ana na may kaunting kaba sa kanyang tinig. "HMM, kung gayon, ano ang iyong layunin sa pagdating dito?" tanong ng diwata na may kaunting pagtataka sa kanyang mga mata. "Ninais ko pong malaman ang sikreto ng Bundok Makiling," sagot ni Ana na may halong pag-uusap. Sa kabila ng kanyang takot, hindi siya nag-atubiling ipahayag ang kanyang layunin sa harap ng diwata. Alam niya na kailangan niyang magpakatapang upang malaman ang lihim ng bundok na matagal na niyang pinangarap. "HMM, napakalakas ng iyong loob, batang Ana," sambit ng diwata na may paghanga sa kanyang tinig. "Subukan nating alamin ang lihim na iyong hinahanap." Sa tulong ng diwata, nagtungo sila sa masukal na daan patungo sa pinakamataas na bahagi ng Bundok Makiling. Dumaan sila sa maraming pagsubok at pakikipaglaban sa mga elemento ng kalikasan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinaharap, hindi sumuko si Ana. Sa bawat pagsubok, lalo pang lumalakas ang kanyang determinasyon na malaman ang lihim ng bundok. Sa wakas, nakarating sila sa isang malawak na hardin na puno ng mga bulaklak na kumikislap sa liwanag ng araw.
Naroon ang reyna ng mga diwata, ang tagapangalaga ng lihim ng bundok Makiling. "Anong layunin mo, Batang Ana?" ang mahinahong tanong ng reyna. "Nais ko pong malaman ang lihim ng bundok Makiling upang mapangalagaan ito at maipagpatuloy ang kagandahan nito," mariing tugon ni Ana na may ngiti sa kanyang labi. Pinagbigyan si Ana ng reyna at ibinahagi ang lihim ng bundok Makiling. Ang bawat halaman, bato at kuweba ay may sariling kwento at kapangyarihan. Tinuruan niya si Ana kung paano alagaan ang kalikasan at ang mga nilalang na naninirahan sa bundok. Sa pagtatapos ng kanilang pakikipag-usap, binigyan ni Ana ng munting regalo ang reyna, isang kwintas na gawa sa mga bulaklak na taglay ang kapangyarihan ng pagmamahal at pangangalaga sa kalikasan. Mula noon, si Ana ay naging tagapagligtas ng bundok Makiling at ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga batang nagnanais ding alagaan at mahalin ang kalikasan. Ang kanyang kwento ay nagpatuloy sa mga isip at puso ng mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng pagmamahal sa kalikasan at sa bawat nilalang na dito'y naninirahan. Hanggang sa ngayon, ang kwento ni Ana at ang kanyang pakikipagsapalaran sa bundok Makiling ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat isa na pangalagaan at mahalin ang kalikasan, alang-alang sa hinaharap ng susunod na henerasyon.